Let's go guys, dahil vlogger nga ako, nag-video na ako. Papunta kami ngayon sa bahay namin. Ngayon araw kasi naka-schedule yung move-in namin sa Pag-ibig. Kaya tara, samahan nyo kami sa journey namin mag-asawa at pamilya. Kaya ngayon, i-welcome namin kayo sa aming bagong tahanan. Palapit na nga tayo ng palapit, kaya nakakaramdam na tayo ng excitement at kaba. After nga ng tatlong taon, makukuha na rin natin ang ating inaasam na bahay. Bali yan na nga pala yan mismo, yun nasa kanto na may poste. Ang style nga pala ng bahay dito ay duplex lang. Yan nga ang isang factor kaya kinuha namin yung bahay na yan. Para may sarili kaming parking at hindi nasa labas lang ng bahay. Ang kagandahan pa nga dito sa nakuha naming unit, napakalapit sa basketball court. Kaya tara, samahan nyo kaming pasukin ito. Bali pala yung bahay guys ay bare type lang. Hindi na muna kami kumuha ng fully furnished para masunod namin yung gusto namin style. Bali nga pala, bago namin siya i-accept, kailangan muna namin inspection yung mismong unit. Kaya nagdala kami ng bombilya at charger para ma-check yung kuryente kung okay na. The next naman is magpapa-install kami ng tubig.
Go ate.
Tara, akyatin na nga natin itong second floor namin.
Go ate.
Naluluha nga pala dyan yung panganay kong anak dahil sa tuwa. Tears of joy ata yan.
We're here. Ay, nandun ako sa taas. Hindi pa, pero ano, hindi na.
Isa pa nga sa kagandahan dito, napakalapit sa shop at sa mga mall, kaya ilang minuto lang pwede ka na makagala.
Kasi mataas daw. Monty is here. Look!
Over. You look. When I mean, when you there, this is it.
Boy, this is your room.
Yeah. This is my after I sleep,
Sasagad pa natin yan dun.
Ah. Kaya this is your room. You like sa ano, gilid?
Yeah. Mama. Mama, after I sleep, Mama, after I sleep, then I will sleep.
Silip.
Then I will eat, then I will swimming na.
Yes.
Natest na nga namin yung mga outlet dito sa second floor at naikutan na rin namin. So next step namin ay pupunta kami ng admin para pirmahan yung letter of acceptance.
Oh, go na daw tayo sa ano, sa likod naman. Go.
Chinek na rin namin tong sa likod.
Yeah, it's so high.
Andito yung dirty kitchen. Tapos napakalawak po ng lupa para gawin extension. So kausap ko na nga rin dyan si engineer kung ano magandang plano dito. Babalik na nga muna kami sa admin para magkapirmahan. Bali A P E C Homes nga pala ang aming developer. Shoutout nga pala kay Ma'am Luz at Ma'am Amanda ang aming agent sa pagkuha ng bahay na ito. At andito na nga tayo sa exciting part. Real na real na nga to, magkakapirmahan na para makuha na namin ang tinatawag naming sariling bahay para maging isang ganap na homeowners. At sa lahat dyan na nangangarap na magkaroon rin ng sariling bahay, habang maaga pa simulan nyo na kasi habang tumatagal nasasayang ang panahon at habang tumatagal nagmamahal rin ang mga lupa. Salamat nga pala sa Poong Maykapal at pinagkaloob niya sa amin itong munting bahay na matagal na namin pinapangarap.